Guys, welcome to my channel again. I tama, I removed the bantawag nito. <laughs> It's a malunggay, fresh malunggay. So, look at this. Oh, it's a very nice, everyone. It's a very fresh vegetables. Hmm. Na. Siya, guys. Medyo marami-marami to. It's so plenty. Here. Ano, ang mara, medyo marami siya. Ayan, sa Manila, makabili ka lang ng ito. ten pesos na, dalawang stick. Kasi gawin nila ganun, gawin sa ibang ano, sa ibang lugar. Pero sa probinsya, syempre, probinsya to. Ayan, dalawang stick na yan, sampu. Ganon nila eh. Siya. Lalo na pag mataba, dun talaga sa amin guys, ang dami. In my province, it's a very plenty malunggay. This one is a ten pesos in the city. Ito stick.